Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga minamahal kong kapatid sa pananampalatayang Islam, tunay na ipinagbabawal para sa mga mag-asawa na ibunyag ang mga pribadong nangyayari sa pagitan ng kanilang pagtatalik. Sa hadith na iniulat ni Imam Muslim, sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna min asharrin nasi indallahi manzilatan yawmal qiyamah, ar-rajulu yufdi ila imra'atihi wa tufdi ilayhi, thumma yanshuru sirraha." Tunay na ang pinakamasamang tao sa paningin ni Allah sa araw ng muling pagkabuhay ay ang isang lalaking nakipagtalik sa kanyang asawa at pagkatapos ay ibinunyag niya ang lihim ng kanyang asawa. Sinabi ni Imam An-Nawawi, kahabagan nawa siya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, at sa hadith na ito ay ipinagbabawal para sa isang lalaki na ibunyag kung ano ang nangyayari sa pagitan niya at ng kanyang asawa tungkol sa mga bagay na nagpapasaya sa kanila at ilarawan ang detalye ng mga ito at kung ano ang ginagawa ng babae dito mula sa salita at gawa at iba pa. Patatagin nawa tayo ni Allah sa pananampalatayang Islam.